Yo mga boss! Yun, record lang tayo mga boss. Sa mga gusto mag-top up mga boss, yun, direct message lang kayo sa Facebook page natin, Boss Ace Authorized Unipin Reseller. Yun mga boss. Sa mga gusto mag-top up, ano nga pala kami ngayon, 12% discount. Kaya san ka pa? Sa mga gustong makatipid, yon, direct message lang kayo sa Facebook page natin. Tapos, eto nga pala yung page natin mga boss. Yan. Boss Ace. Tapos, eto rin pala yung YouTube channel natin mga boss, Boss Ace. Visit nyo na lang mga boss sa mga nagtatanong kung legit ba si Boss Ace. 101% yun. Bali, bago lang kasi ako sa The Ragnarok, kaya sabi ko maglaro ako ng The Ragnarok para ma-promote ko yung promo discount namin dito sa game na to. Yun. Let's go. Kaya yung mga veterano rin dyan sa Ragnarok mga boss, turuan nyo rin ako. <laughs> Kailangan ko ng guide. Uy, meron nga pala rin sa akin nagtuturo. Tay yata yon yung si ano, Satang. Yun. Thank you, thank you. Nagpa-private message ako sa kanya. Kaya ko ba? Okay, yun lang mga boss. Sa mga gusto mag-top up, direct message lang kayo. Boss Ace Authorized Unipin Reseller. Message lang kayo sa Facebook page natin mga boss. Yun lang. Yun lang mga boss. Masala. Uy, bali sa mga susunod na araw, baka mag-live ako, papaturo ako kung paano yung build at skill card set. Yan. Hindi ako masyado marunong ng Ragnarok mga boss. Bali, itong account na to, ano lang natin to, nabili para meron tayong magamit. Alagay ko dyan yung price list natin mga boss sa The Ragnarok. Yun. Masala mga boss.